Alam nyo ba mga kaibigan na baka hindi na daw makapagpa-renew ng rehistro ang mga motor na gumagamit ng ganitong temporary plate at yung mga improvised plate. So base doon sa nabalita ni L T O at nabanggit na rin po ni L T O na hindi na raw po makapagpa-renew yung mga gumagamit ng ganitong klaseng plaka. Sa susunod na renewal ninyo, simula November one, twenty twenty-five. Kasi nga po sabi nila na wala na pong backlog yung mga plaka natin. Kaya hinihikayat po tayo na kumuha na ng mga bagong plaka. Okay, na katulad nito. Yan, ito po yung mga bagong plaka natin at ito yung mga M B file. Sa mga hindi po nakakaalam, ganito po yung mga M B file. Tapos mga kaibigan, ay yung mga twenty seventeen, twenty fourteen, automatic po yan, nakakakuha po yan sa mga caravan. So huwag nyo kakalimutan i-follow po yung aking mga video o yung aking page na to para maging update po kayo. Susunod-sunod rin na po natin yung pagbibigay po sa inyo ng information kung saan po may plate distribution. Ihanda po ninyo yung mga Xerox ng O R, C R, deed of sale, I D ng first owner, I D ng first, second owner, tsaka yung authorization letter po para makakuha kayo ng mga plaka. Okay? Then, para sure na makakuha po kayo ng mga plaka, mga kaibigan natin, eh yung twenty seventeen, twenty fourteen, sure na makakakuha ng plaka. Plaka. Lagi nyo tatandaan niya na sure yun. Yan. Ito yung mga plaka. Yung green plate at yung mga white plate. Pag white plate po, ayan po yung N C R. Sa mga nagtatanong naman, mga kaibigan, kung sakasakali naman na yung inyong plaka o yung, yung O R, yung kanyang C R, ang nakalagay po dyan ay twenty, sabihin natin ang nakalagay po ay twenty eighteen. Yan, sabihin natin ganun mga kaibigan, twenty eighteen. Ang twenty eighteen po mga kaibigan ay hindi po makakakuha ng plaka sa mga district office or doon sa mga caravan. Ito po yung status pa nila ngayon. Malay mo, magbiglang mabago ni L T O, pwede naman sabihin nila na pwede nang kunin kahit sa ang L T O. Sana maging ganun para mas mabilis sa atin. Kasi nga, November one, twenty twenty-five, eh, mahuhuli na or magbumulta ng five thousand pesos ang hindi po makakapagpapalit or hindi po kumuha ng bagong plaka. O sa madaling salita mga kaibigan, ay gumagamit pa ng ganito, yung M B five. five thousand pesos po ang manghuhuli. So, sino ba yung mga manghuhuli? L T O, deputized, mga kung ano sino pong deputized yan, eh pwede po tayong hulihin na kapag hindi po tayo gumamit ng bagong plaka or hindi natin pinapalitan yung ating lumang plaka. Ayan po. And then, para sa mga twenty thirteen pa ba naman, okay, sa paglilinaw ng lahat, ito yung mga nag- ay naayos natin. Okay? So, may mga twenty thirteen kasi tayo, mga kaibigan, eh, i-check nyo pong mabuti doon sa inyong L T O tracker kung meron ng plaka yan. So dito po kayo titingin. Siyempre ito yung ating M B file. Yung M B file pong ganyan, mga kaibigan natin, yung nila dyan. Ang gagawin niyo po dyan, ilalagay niyo po sa L T O tracker. And then, kapag po merong lumabas na plaka, ipa-deliver nyo na. Okay? So kapag napa-deliver nyo na, antayin nyo na lamang po yan, okay? Kasi marami talaga nadidelay o minsan late na dumating yung mga plaka. And yun po, ang gagawin ninyo, kung sakasakali po na biglang or late dumating, i-follow up nyo na lang po lagi kay L T O para ma, ma, ma-deliver po agad sa inyo. Kung sakali naman na merong M V file ang lumabas o M V file yung lumabas dun sa, sa tracker na ginawa ninyo, ito po ang mga kaibigan ay pwede nyo kunin sa mga caravan. Yan, kung saan pinakamalapit na caravan. Basta, lagi nyong tatandaan kung anong region ang inyong C R o Certificate of Registration. Kapag po ang nakalagay dyan ay Region four A, N C R, pwede nyo pong kunin yan dito sa N C R natin. And kung halimbawa naman po, Region one, Region two, don't check nyo po mo, laging mabuti. Kaya, dapat po lagi kayo nakapalo sa mga region office o L T O na sa district office ninyo. Para maging update po kayo sa mga nangyayari or saan yung bigayan ng plaka, saan yung plate distribution, anong year model yung kailangan gawin. Ayan. So, yun po yung mga dapat natin tandaan. Okay? So, sa mga bago lang sa aking dito, bago sa video at umabot ka rito mga kaibigan kung gusto kumukuha ng plaka, please comment down na lang syempre twenty seventeen, twenty fourteen yung mga inaayos po natin or yung pwede nating matulungan na makakuha ng bagong plaka. Yung mga malayong lugar po yun, no, mga kaibigan, na halimbawa kung ikaw ang, ang nabili mong motor ay dito sa Region four A pero nasa malayong lugar ka na, probinsya, halimbawa Ilocos, uh, Davao, Mindanao, ayan. Pwede po natin yan matulungan para makakuha ng bagong plaka. Kasi nga po, tuloy-tuloy na yung pamimigay ni L T O ng plaka, gumagamit na po ng social media, and panay posting na po, at inilalapit na po nila sa atin kasi nga merong caravan. Okay? So, yung caravan po nila ay tuloy-tuloy yan. Ayan. Kaya dapat po, sa mga kukuha ng plaka, ihanda po natin yung O R, yung C R, yung deed of sale, at sa mga nagtatanong kung sakasakali naman daw kung pwede daw kumuha yung mga expired ang rehistro, eh dito sa amin, pwede po yan. Ewan ko lang po dyan sa lugar ninyo. Kahit po open deed of sale, pwede din po sa amin yan. Hindi ko lang din alam sa lugar ninyo. Okay? So, yun lang. Maraming salamat mga kaibigan. Ingat po tayo palagi and then big shoutout po sa lahat ng mga bagong followers natin at sa mga nag-share. Maraming maraming salamat po. And then syempre, yan. Ingat po tayo palagi. Bye. Thank you.